Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ito'y taong 1949. May apat na magkakaibigan, sina Cooper, Rosie, Joseph at Mary. Magkakaklase sila noong nasa kolehiyo at pinag-uusapan sa paaralan kung paano katibay ang kanilang pagkakaibigan. Matalik na magkakaibigan silang apat at lagi silang nagbibiruan. Hindi nila kailangan ng panlimang kaibigan. Cooper, wala nang magkakagusto sa'yo. <laughs>
Bakit pa ako maghahanap? Ikaw na lang pakakasalan ko. <laughs>
Ha, asa ka pa, Cooper. Mabait si Mary, pero hindi siya magtsatsaga sa isang katulad mo. Inanunsyo na ang bakasyon ng kolehiyo at plano ng mga magkakaibigang pumunta sa kagubatan.
Dadalhin ko ang jeep ni Tay. Magiging masaya to.
Yo! Ano kaya magandang suotin para sa bakasyon?
Mary, pakisabi sa kaibigan mo, huwag magbestida. Sa gubat tayo pupunta, hindi sa club. <laughs> Ano ba yan?
Alam ko naman yun, di ba? Basta magdala kayo ng magandang camera. Gusto ko ng maraming litrato. Sakay ng jeep, sinimulan nila ang biyahe patungo sa gubat.
Uy, wow! Ang gandang lugar nito, Joseph! Pumarada ka na dito at maglakad na lang tayo.
<laughs> Sige.
Habang naglalakad sa gubat, napadpad sila sa madilim at masukal na bahagi nito.
Cooper, ang ganda ng lugar na to! Ilabas mo na yung camera. Kunan mo na ako dito, dali!
Ah, ganun. Tagakuha mo lang ako ng litrato. Gusto ko rin tumingin-tingin sa paligid.
Masaya silang naglalakbay. Hanggang napansin ni Rosie na hindi na nila kasama si Mary. Uy, Cooper! San si Mary? Di ba kinukunan mo lang siya ng picture kanina?
Ha? Kasama ko lang siya dito kanina eh. Kinukunan ko lang siya ng litrato sa gulod banda ron.
Ah, patingin nga. Akin na ang camera. Pabirong kinuha ni Rosie ang camera kay Cooper. Maganda ang lahat ng litrato ni Mary. Ngunit sa likuran nito, may isang payat at matangkad na lalaki nakasuot ng itim na Amerikana at pantalon. Sa magkakasunod na litrato, nasa malayo ang lalaki at tila papalapit ng papalapit sa likod ni Mary. Napasigaw si Rosie. Cooper! Joseph! Tingnan niyo ang mga litratong ito!
Saan napunta si Mary? Rosie, dapat tumakbo ka na pabalik ng jeep.
Pero si Mary!
Basta tumakbo ka na, Rosie! Bumalik ka sa jeep dun sa daan!
Tumakbo silang tatlo habang tinatawag si Mary. Pagdating nila sa jeep, nakita nila si Mary nakatayo sa gitna ng kalsada. Pulang-pula ang mga mata nito at may mga galamay ang kanyang katawan. Bigla siyang tumawa ng malakas. <laughs> Ano ito? Aalis kayo at iiwan niyo na ako dito? <laughs> Bumukas ang bibig ni Mary at may lumabas na itim na anino sa hangin at bumalot ito sa kanya hanggang sa bumuo ang anyo ng isang matangkad na lalaki. Tila isang higante. Mahaba ang bibig nito at kulay puti at gumagalaw ang kanyang mga galamay. Blanko ang kanyang muka. Walang mata, tenga o ilong. Hindi nakagalaw sa takot ang magkakaibigan at dahan-dahan silang umalis. Ngunit mabilis na nakahabol ang lalaki at kinuha si Joseph. Joseph!
Takbo na, Rosie! Baka pati tayo mahuli!
Tumakbo si Rosie at hindi na lumingon. Nakita niya si Joe at Mary na naglalakad sa gitna ng usok, kasama ang matangkad na lalaki. Diyos ko, patawarin niyo po ako! Sumakay ng jeep si Cooper at Rosie at saka umalis. Pumunta sila sa estasyon ng pulis at kinuwento ang buong pangyayari.
Sige, nasulat na namin ang reklamo nyo. Ngunit base sa sinabi nyo, parang hindi ordinaryong tao ang salarin. Marami na rin nagreklamo tungkol sa kanya. Si Slenderman. Malamang hindi siya tao. Ngunit kailangan pa namin magsiyasat.
Slenderman?
Oo, si Slenderman. Mga kabataan ang kanyang hinuhuli. Takot ang buong bayan sa kanya. Hindi dapat kayo pumupunta sa gubat. Magbabala na kayo sa inyong kolehiyo at maging sa magulang niyo.
Bumalik sila sa paaralan, ngunit tuliro ang isip ni Rosie. Buo pa rin ang kanyang takot kay Slenderman. Gusto sana siyang tulungan ni Cooper. Ngunit wala din siyang magawa. Tinawagan na niya ang kanyang mga magulang.
Ginoo, mukhang paralisado ang anak niyo. Ngunit tila pang spiritual ito. Mabuti pa dalhin natin siya sa isang pari.
Dinala si Rosie ng kanyang magulang sa simbahan kung saan siya binasbasan ng pari.
Anong nangyari sa aking anak? Gagaling po ba siya?
Oo, gagaling siya. Naparalisa lamang siya. Nakita niya si Slenderman. Kaya hindi magiging madali ang lunas dito.
Sino po si Slenderman?
Inaakit ni Slenderman ang mga kabataan sa kanya.
Noong unang panahon, nakatira ang batang si Simon kasama ng kanyang mga magulang. Hindi siya tulad ng karaniwang bata. Mas gusto niyang lumipot at maglaro mag-isa sa gubat kaysa makipaglaro sa ibang bata.
Huwag kang magpunta na mag-isa sa gubat, Simon. Ilang beses ko na ba sinasabi sa'yo yan?
Isang araw, pauwi si Simon mula sa paglalakad sa gubat nang makitang nasunog ang kanilang bahay at mga magulang niya sa loob nito. Tumakbo papalayo si Simon, umiiyak at pumunta sa pinakamasukal na bahagi ng kagubatan. Nang makarating siya sa masukal na gubat, nakilala niya ang isang matandang babae na nakatira sa isang maliit na bahay. Lumapit si Simon sa matanda at inampun siya nito. Mula noon, tinawag niyang Lola ang matanda. Nasabi ko ba, may apong babae din ang matanda, si Angelina?
Pwede ba tayo maging magkaibigan?
Oo naman, Angelina.
Sa ganitong paraan, nabuo ang pagkakaibigan ng dalawa. At paglaki nila, nahulog na ang loob nila sa isa't isa. Di nagtagal, namatay ang kanilang lola at labis nang nalungkot si Angelina.
Huwag ka nang malungkot. Hindi ka nag-iisa. Bakit hindi tayo magpakasal?
Nagpakasal ang magkasintahan at namuhay ng masaya. Paglipas ng panahon, binayayaan sila ng anak na babae. Pinangalanan siyang Slenderina at masaya ang buong pamilya.
Salamat, Angelina. Hindi ko inakalang magiging masaya ako muli. Salamat sa'yo.
Lumaki na si Slendrina paglipas ng panahon at masaya pa rin ang pamilya. Hanggang isang araw, pag-uwi ni Simon galing sa bayan, nakita niya walang buhay ang asawa at anak sa bakuran at puno ng dugo. Nagulat siya sa nakita at natuliro. Pumasok siya sa bahay at pumunta sa kusina. Habang bumangon naman ang mag-ina at nagtawanan, nagpapanggap lang pala sila. At may narinig silang ingay sa kusina. Pagdating nila doon, nakita nila ang walang buhay na si Simon na sinaksak ang sarili.
Simon, anong ginawa mo? Nagbibiro lang kami. Papa, ba't ka nagpakamatay?
Namatay si Simon at isang itim na anino ang bumalot sa kanya. At unti-unti siyang tumatangkad.
Lumabas ang mga galamay mula sa kanyang katawan. Unti-unting naglaho ang kanyang ilong at tenga at iba pang parte ng kanyang mukha hanggang maging blanko na ito. Tumoble ang kanyang tangkad at naging payat at puti ang balat. Inabot niya ang kamay sa mag-ina, ngunit natakot sila sa kanya.
Tumakbo ka na, anak. Hindi ka naligtas sa lugar na ito. Sumama po kayo sa akin, Mama. Oo, aalis din ako. Pero tumakbo ka na at huwag nang lilingon pa. Bilisan mo!
Hindi na nakatakbo si Angelina. Nahuli siya ni Simon at sinama siya sa mundo ng itim na anino. Mula noon, tinawag siyang Slenderman ng mga tao. At napapabalitang lumilibot siya sa gubat para hanapin ang kanyang anak na babae. Kaya sa tuwing may kabataan sa gubat, kinukuha niya ang mga ito.
Pero, Padre, gagaling ba ang anak namin?
Oo, gagaling siya. Magtiwala lang kayo. Huwag niyo siyang hayaang lumabas sa gabi. Protektahan niyo siya sa mga itim na anino at ilagay niyo ang agimat na ito sa kanyang leeg.
Dinala si Rosie sa ospital para magamot, ngunit hindi na gumaling ang kanyang utak. At habang buhay na siyang nabaliw, takot na takot sa anino ni Slenderman. Ang kanyang mahabang bibig at mga galamay. Sa tuwing naiisip niya ito, sa tuwing ikinikwento niya ito, sumisigaw siya ng mag-isa sa kanyang kwarto. At nabuhay siya nang hindi na masaya. Ang wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.